Muling isinara ng Kamara ang kanilang website matapos makadetect ng kahina-hinalang aktibidad. Tinalakay naman sa isang pagdinig ang iba't ibang paraan para matuldukan ang hacking incident sa mga website ng gobyerno. Si Mela Lesmoras sa report. Rise and Shine, Mela.
Ganito ang itsura ngayon ng website ng Kamara. Naka-offline na naman kahit wala pang 24 oras nang ito'y maibalik sa normal na operasyon matapos ma-hack noong linggo. Ayon kay House Secretary General Reginald Velasco, may nadetect silang kahina-hinalang aktibidad sa website kaya't minabuti nilang ayusin muna ito para maiwasan ang panibagong aberya.
Dati walang nag-a-access, no, ngayon ang dami. Meron pang from other countries, no? Merong mga attempts na naman. May mga suspicious activities uli. So, ang ginawa namin ngayon, sinarado muna natin, ano? Sinarado natin temporarily until we're sure na legit yung mga nag-a-access ngayon.
Hopefully, if we can harden the security nitong maghapon, we can put it back up siguro later tonight.
Simpleng platform kung ituring pero napaka-importante rin lalo pat malaking sangay ng gobyerno ang Kongreso. Mahalaga sa mga reporter na tulad ko na nakatutok sa Kongreso ang website ng Kamara. Dito kasi namin nakikita yung mga committee hearing schedule, mga press release at iba pang dokumento mula sa mga kongresista. At syempre sa ating mga kababayan, mahalaga rin ito dahil dyan nila nakikita yung mga kopya ng mga panukalang batas, resolusyon at iba pang mahalagang dokumento na for public consumption. Sa pagdinig ng House Committee on Information and Communications Technology, naungkat din ang hacking incident sa website ng Kamara at iba pang digital platform ng gobyerno. At dito'y binigyang diin ng mga eksperto ang kahalagahan ng pagpapalakas ng cybersecurity sa bansa.
Given that the terrain itself shifts over time, because your enemies are reactive, no, I think the policy angle needs to be just as flexible and as nimble as the enemies that you have.
Sa panig naman ng Senado, kinumpirma ni Senate Secretary Attorney Renato Bantug Jr. na nitong weekend nakapansin din sila ng pagsipa sa pag-access ng kanilang website na mas mataas kumpara sa normal. Pero sakali namang ma-hack ang kanilang website, wala naman daw makukuha ritong confidential records.
What we have online in the Senate website are essentially public documents, no? Records of the proceedings, committee hearings, etc. Now, the only possible private data that they can mine would be our email server. But none of our senators, as of the present moment, use our email servers. So it will not be compromised at all.
Mela Lesmoras para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.